Hi guys! At ito naman ngayon, ito na naman natin ang lulutuin natin sa araw na ito. Yun guys, yung lentils ata ang tawag nito guys. Yung parang munggo siya, yung yellow ang kulay. Ginisa ko na yan siya guys sa sibuyas, bawang at nilagyan ko ng luya. Hindi ko lang na-videohan guys kasi alam niyo naman na ano, ang hirap mag-video na ano, <laughs> wala tayong videographer. Kaya yun lang guys, hindi ko na-videohan yung paggisa. Kaya yun, madali lamang siya maluto guys. Yung parang munggo lang siya, kaso lang ang munggo matagal lang siya maluto. I mean, maano siya, lumambot. Ito, ang bilis lang nito lumambot guys, yung tinatawag nila na lentil dito. So ayun guys, nilagyan ko lang siya ng yung kangkong na hinimay ko. Sayang naman guys, itong tangkay na ano, nilinis ko at nilagay ko dyan. Tapos inuna ko lang siya paglagay kasi para sabay na sila lumambot. So yun ay susunod natin. Ayan, may saluyot tayo. Tapos may kangkong. Tapos mamaya ilalagay natin to ang fresh na kamatis. So ayun guys, iluluto lang natin sila. Ayun, anuhin lang natin, galaw-galaw natin para ano siya. At tatakpan lang muna natin siya guys. Tapos maya-maya ilagay na natin tong kangkong guys. Ang dami nitong kangkong. Ang dami guys yung kangkong. So ilagay na natin para unahin natin siya pag ano. At iganyan-ganyan lang natin siya guys kasi medyo ano siya eh, para takpan natin. Tatakpan natin. Tapos mamaya na yung ano, yung ano ba yun? Saluyot. So ayan na guys, luto na yung kangkong. Susunod natin yung saluyot. <laughs> Gulay, gulay is life tayo ngayon guys. Gulay, kasi gusto ko talaga gulay. Gulay is life tayo. So ayun, para humaba ang buhay. <laughs> Tumahol na yung aso namin guys. Nandiyan sila. Sabado kasi ngayon kaya day off natin. Ayun. Ayan na lang natin. Takpan-takpan. I-ganyan-ganyan lang siya guys. Tapos takpan naman natin ulit.
Ayun. So, ayun guys, luto na yung saluyot. Okay na yan siya guys. Ilalagyan na naman natin yung fresh na tomato. Ayun. Healthy na yan siya guys. Tatakpan lang natin at maluluto na lang siya dyan guys. Kunting ano lang, kunting kulo na lang dyan. Kasi gusto ko kasi yung ganyan ng kamatis, fresh siya. Tapos, kuluan lang siya ng konti. Tatakpan ulit. <laughs> Ayun. Ayun, binalikan na natin guys. Okay na to siya guys para sa akin. Patayin ko na lang tong ano, ng apoy natin. Saka tatakpan. Hindi na ako naglagay guys ng kung ano-anong mga ano. Nilagyan ko lang siya ng asin at paminta. Tapos may cubes, chicken cubes na kalahati. Yun lang guys, para may lasa tayo. Salamat guys. Have a nice day. Masarap to. Hello guys, mayong aga sa tanan. Luto ta ka ano guys, ka munggo. Wala lang siya sahog. Ayun, kangkong lang ilagay natin. Madali na lang siya maluto. Tapos, syempre may kanin tayo. Kakain na tayo mamaya guys. Ayan, kasi ano, wala siyang pangsahog. Wala eh, petsa de peligro pa ngayon guys. Wala pa sahod. Ito lang oh, yung sahog. Paa ng manok. <laughs> Pero ang bango niya guys, really. Sarap siya. Okay guys. Thank you for watching. Bye bye. Madali na lang ito maluto. Kakain na ako. Ito lang ulam ko guys for lunch. Maya-maya ilagay ko na yun ang kangkong at kunting luto na lang. So, ayan guys, nilagay ko na ang kangkong. Ayan lang guys ang ihalo natin. Gulay-gulay. Malapit na siya maluto. Masarap to guys. Yung sahog ko, yung ano, paa ng manok. <laughs> Pero guys, tanglad to. <laughs> Diba? Parang paa ng manok. <laughs> So, ayan na guys. Ready to eat na. Let's eat lunch. Guys, let's eat na guys. Ito na yung munggo natin. At may isa pa tayong natirang paksiw dito. Ulo na lang. <laughs> Kaya, ito yan guys ang ulam ko for lunch today. Thank you guys. Let's eat. Good morning guys. Nagluluto tayo ngayon ng ano guys, yung sardinas. Ayun, hindi ko na binidyohan guys. Ginisa ko yung sardinas, bawang at yung sibuyas. Tapos may fresh na kamatis din siya nilagay ko. Tapos ano ito guys, parang ano, galing to sa Pilipinas guys eh. Tawag dito siguro yung tawag nila udong daw. So, ayun lang guys, ang lulutuin natin ngayon. Ito ang pagkain natin ngayon. Wala muna tayong kanin. <laughs> At ilalagay natin to ang malunggay mamaya konti guys. Kasi para dagdag sustansya ba. Ayun, pakuluan lang natin siya habang ano, maano yung noodles guys na tinatawag nilang udong ata to. I'm not sure ha, pero comment lang kayo kung anong noodles dyan. Anong tawag nito. So, ayun lang siya guys. Kulo-kulo lang tayo ng konti. Tapos, hindi na ako naglalagay ng iba pang ano guys. Nilagyan ko lang ng salt and pepper. So, ilalagay na natin ang malunggay. Ayun. Para dagdag sustansya guys. Ito ang pagkain natin ngayon. So, ayun. Kulo-kuluan lang to siya guys. Kunti at luto na siya. Ito ang ating food for today. Ayan guys. Thank you for watching. Patayin na natin to kasi ano, okay na siya guys. Ayan. Kuluan lang konti, takpan lang. Maluluto na yung malunggay. Ayoko rin na masyadong luto ang malunggay. Thank you guys for watching. Bye. Have a nice day.